Magandang hapon guys, dito po kami ngayon sa taas ng tower. Ayan po, ngayon po nandito po. Ayan po, alas 5 na po ng hapon. Dito pa po kami. Overtime po kami hanggang alas 6. Yan, ito po yung tanawin. Yan po guys. Bali ito po pala, gumagawa po kami dito pala ng scaffolding. Ito, tubo. Yan guys, ito. Ito po yung tangke. Yan po, malaki po. Yan. Palibot po yan guys, yung mga scaffolding na ito, mga tubo. Yan po, dito po kami ngayon sa tangke. Ito po yung mga kasama ko na sa baba. Nandun po, hindi po po makita sa video po guys eh. Yan, yan po napakababa. Guys, shout out. Shout out sa mga followers ko dyan. Ito. Ito po ako nandito. Yung mga kasama ko po nandito sa taas. Yan. Hindi pa po ngayon sila bumababa. <clears throat> Dito po, papakita ko po sa inyo gaano po kataas yung inaakyat po namin. Yan. May mga palibot na po yan, mga scaffolding para safety po sa pag-akyat po namin. Yan po. <clears throat> Ikot po, yung mga kasama ko po nasa taas po. Ito po yung hagdanan dito po sa tangke sa loob po. Yan. Yan po guys. Yan po yung mga ginawa po namin sa relay para po may pagkakapitan po kami ngayon pagka umaakyat po kami. Ayan guys, ito po yung pinakababa guys. Oh. Yan. Shoutout nga po pala sa mga followers ko po dyan. Salamat po sa suporta ito sa mga video ko. Yan po guys. Ikutin po natin tong tangke po. Yan guys. Po, lakas po ng hangin ngayon guys. Po. Yan po guys, mamaya na lang po. Salamat. Thank you po.